So ito yun guys. Uh, pudpud na nga siya oh. Ang nagiging sintomas nito guys, ito nga basag-basag na. Ano siya, nung pupugak-pugak. Pagka nalaman yung nagpupugak-pugak na yung andar ng ano natin, grinder, ibig sabihin nun guys, uh, ano na siya, may diferensya na yung carbon, maiksi na. So ngayon to guys, pinalitan ko ng carbon. Buti na lang sa Dongcheng, magkapareho sila ng carbon. So wala nang reserba yung Dongcheng kasi bagong bili ko lang yun. So itong Stanley na to, talagang matagal na to. Mga siguro guys, may mga five years na to. Okay, kabit ko muna guys. So ito yung guys, napalitan ko na. Madali lang naman to. Kahit sino kayang kaya pag binuksan to. Dito lang to sa likod eh, bukasan to. Yan, yan. Itong nakaganda guys, uh, marunong din dahil siyempre pagka marunong ka mag-repair, eh, ngayon may hawak tayong construction, eh, tayo na ang magre-repair na lang ng ano, ng gamit natin, hindi na natin papagawa sa labas para ano, kasi magbabayad pa tayo. So ito guys, ito ngayon yan yung ano, ito pudpud na oh. Ito. So yan guys, naikabit ko na. Try natin kung uobra ba to para may magamit pa na. Tagal na rin eh. Maganda rin guys yung ano talaga, Stanley oh. Ganda yung ano ng ano, sakit. Ito guys, nakadisgrasya na ito. Hindi naman ano, ang nakaganda nito guys, sa lahat ng mayroong grinder, ang magandang dito talaga ang switch. Kasi yung iba dito sa puwet dito. Alam niyo kung anong bakit maganda to? Kasi ito pag nalaglag na tumama ito, kusa siyang mag ano siya, mag-o-off. Tulad nung ginamit to ng kasama namin, kinain yung pinaka-idealist niya. So tinamaan pa rin yung ano niya, hindi naman ganong yung panga. Uh, nasugat konti lang tapos nalaglag. Nung nalaglag, nag-off na siya. Yun ang kaganda. Pero kung dito guys sa likod yan, hindi, hindi mapapano yan, hindi mag-o-off yan, tuloy-tuloy ang andar yan. Hindi katulad dito, pag bumagsak to, talaga mag-o-off to. Ito yung nakaganda guys sa grinder, nandito ang switch niya. Okay, titesting natin to guys kung okay na ba. Ito guys, testing natin. Saksak na. Ayan guys, okay na naman. May magagamit na ulit.
No? Okay. Iba talaga guys pagka mayroon kang alam sa ano, para hindi na nagpapagawa. Okay, ayos na uli. Biglang magamit.